Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na may kabit si Mrs. Pero bago yan, i-hit mo muna like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Tinatawag ka niya sa ibang pangalan sa kama. Kung ang iyong asawa ay palagi ang aksidente yung tinatawag ka sa ibang pangalan, maaaring ginugusto niya na ikaw ay ibang tao o natutulog na iba ang gustong kasama. Sign number 2. Masyado siyang concerned sa kung nasaan ka. Ang mga babaeng nangangaliwa ay nangangailangan na malaman kung nasaan ang kanilang partner para maiplano ang kanilang iskandalosang mga hangarin. Sign number 3. Nawala ang kanyang relationship status sa social media. Kung ang iyong asawa ay nililinis lahat ng ebidensya niya na siya ay may asawa, maaari itong senyales na sadya niya itong tinatago para magmukha siyang available. Sign number 4. Bigla ka na lamang niyang binibigyan ng regalo ng walang rason. Gusto natin makareceive ng mga regalo mula sa ating minamahal. Pero kung binibigyan ka ni Mrs. ng mamahaling regalo ng bigla-bigla at kilala mo talaga siyang kuripot, maaari pinapakalma lamang niya ang kanyang konsensya. Ayon sa mga relationship expert, ang pagbibigay ng regalo ay maaaring panakip butas sa tuwing ikaw ay nagigilty. So, saan siya maaaring guilty? Marahil ay sa cheating. Sign number 5. Sinasabi niya na hindi siya masaya sa relasyon. Makinig ka sa iyong misis kapag sinasabi niyang hindi siya masaya. Ayon sa research, ang mga babaeng malimit na magsabi na hindi sila masaya sa kanilang buhay may asawa ay may apat na beses na tsansa na mangaliwa kumpara sa mga babaeng masaya sa kanilang buhay may asawa. Sign number 6. Masyado siyang conscious sa kanyang itsura. Kung dati ay hinding-hindi siya nagli-lipstick, ngayon ay mapapansin mo na nagli-lipstick na siya sa tuwing lalabas ng bahay. Bigla na lamang siyang nagpagupit at nagpasalon na nagbigay sa kanya ng bagong look at aura. Nagsusuot na din siya ng mga bago at revealing na damit. Mapapansin mo na mayroong bagong panty at bra sa kanyang cabinet. Isa itong senyales na nagpapa-impress siya sa ibang lalaki. Sign number 7. Nawala o naging masyadong mataas ang kanyang libido sa kama. Masyado siyang madaming sinusubukan sa kama. Maaaring hindi ka magdalawang isip kapag sumusubok ng iba't ibang posisyon ang babae sa kama, pero ang ganitong mga hakbang ay maaaring dapat mong bantayan. Maaaring nag-experiment o natututo siya ng mga bagong moves galing sa ibang lalaki. Sign number 8. Bigla na lamang siyang nagkaroon ng sakit. Kung wala kang mga sakit na nakakahawa na nakuha sa pakikipagtalik o STD at nagkaroon siya nito dahil sa pakikipagniig niya sa ibang lalaki at bigla na lamang siya nagkaroon nito, ito ang isang napakalaking ebidensya na meron siyang kabit. Sign number 9. Bigla na lamang siyang naging unavailable para sa iyo at sa iyong pamilya.
Kung siya ay isang mapagkalingang asawa at ina, pero bigla itong nawala at ginagawa niya ang mga bagay na gusto niya, ito ay dahil sa inilalayo niya ang kanyang sarili sa mga taong kanyang masasaktan ng dahil sa kanyang pangangaliwa. Ang taong bigla na lamang ginagabi sa trabaho at nagbibigay ng hindi katanggap-tanggap na rason ay maaaring guilty tungkol dito. Sign number 10. Bigla na lamang siya nag-workout. Kung nangangaliwa si Mrs., maaari siyang magkaroon ng intensive workout regimen. Kung matagal na niyang sinasabi na gusto niya mag-workout at nagkataong ngayon lamang ito natuloy, wala ka dapat ikabahala. Pero kung ang kanyang interest ay nanggagaling na lamang sa wala, maaaring meron siyang gustong i-impress. Sign number 11. Hindi komportable ang kanyang mga kaibigan na nandyan ka. Sa issue ng pangangaliwa, ikaw ang pinagtaksilan ang talagang huling makakaalam. Alam ng mga kaibigan na nangangaliwang asawa ang tungkol dito mula pa sa umpisa at ang iyong mga kaibigan ay malalaman din ito bago mo pa ito malaman. Ang kaalamang ito ang magdudulot para sa kanila na maging hindi komportable kapag andyan ka. Maaaring iwasan ka ng kanyang mga kaibigan o maging sobrang bait nila sa'yo. Ang iyong mga kaibigan naman ay maaaring iwasan ang ganitong usapin sa'yo. Sign number 12. Nagagalit siya sa tuwing magtatanong ka sa kanya. Kung dumating ka na sa punto ng frustration at sa tingin mo ay nararapat ka na magtanong tungkol sa kung ano ang nangyayari, magagalit agad siya sa'yo kung tinatanong mo kung nangangaliwa siya. Ang pagkakaroon ng hindi maipaliwanag na mood swings ay senyales ng pangangaliwa. Kung pinag-iisipan niya ito, ibabalik niya ito sa iyo at papalabasin na kasalanan mo na nagtanong ka pa. Sign number 13. Inaakusahan ka niya ng pangangaliwa. Isa pang paraan para matiyak ang loyalty ng isang babae ay kung inaakusahan ka niya ng pangangaliwa. Ang mga taong nangangaliwa ay bubuhos ang kanilang guilt na nararamdaman sa'yo sa pamamagitan ng blame game. Masyado siyang manipulative. Nagagalit agad siya sa conversation. Magsisimula kang isipin na ayaw nila ng mga nangangaliwa at hinding-hindi nila ito gagawin. Pero ang totoo, nagawa na nila ito. Sign number 14. Hinding-hindi niya binibitawan ang kanyang telepono kahit na magpunta siya sa banyo. Meron talaga mga tao ang baliw na baliw sa kanilang telepono at hinding-hindi nila ito mabitawan. Ito ay maaaring dahil para mawala ang boredom nila. Hindi naman ito ang issue. Ang issue ay ang biglaang pagkahumaling niya tungkol dito. Alam nila na posibleng dumating ang message na kanilang kabit anumang oras. Isa pang senyales ay ang palagi ang pagte-text niya sa taong hindi mo naman kilala na hindi naman niya gawain. Dati, may kutob o nahuhuli mo rin siyang may kachat o ka-video call tuwing gabi o madaling araw. Sign number 15. Nagbibigay siya ng mga napaka-weirdong tanong tungkol sa pangangaliwa.
Madami siyang puna tungkol sa mga taong nangangaliwa. Posible din na bigla na lamang siya magtatanong ng mga weird na bagay tulad ng, "Paano kung ma-inlove ka sa ibang tao?" O, "Posible kaya na ma-inlove ang isang tao na higit pa sa isang tao?" Mapapansin mo din na hindi siya makatingin sa iyo ng diretsyo. At yan ang mga senyales na may kabit si Misis. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.